Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo sa journey ng SB19 sa Fan Army Face Off 2024. Ito nga ang ating hinihintay. Pasok na! Pasok na pasok 100% ang ating SB19 sa final sa Fan Army. At ang good news, 100% na. 100% na ang kanilang boto kumpara kay Rihanna at 0 lamang ito kay Rihanna. Sa SB19, 100%. Pero huwag pakampante, boto pa rin tayo hanggang matapos ang finals. At ito pa din ang good news, mahigit sobra-sobra 2 billion boto na. 2 billion boto ang nakuha na ng SB19 sa mga taong bayan at 18, totoong 18 ang mga monster voters. Kaya congratulations again. 2 billion votes na ang nakuha ng SB19 sa kasalukuyan at sa porsyento, 100%. Kaya naman, congratulations SB19 at maraming salamat sa bumoto at suporta for SB19. Panalo na kaya?